Tumaas na.
Tumaas na.
Oo, tumaas na siya ng thirty pesos. Wala na kasi.
Kaya thirty hundred thirty pesos.
Iba-iba, may, may mga
thirty-six thousand. Ayan, napakarami pala nito. Mga bossing, si Omega. Tapos ito naman, mga bossing. Tapos si, ayan, sa mga naghanap nito. Ayan, six thousand five hundred. Dito lang po yan sa S R C. So, ayan, good P M po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon naman, dito po tayo sa S R C Fireworks. Ayan, mag-update tayo dito ng mga fireworks po mga bossing. Ayan. So dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing. Ayan. So ito yung store nila mga bossing. Ayan, S R C Fireworks. Ayan. Apo. Puntahan nyo na dito mga bossing. Ayan. Ayan, S R C Fireworks. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga fireworks po mga bossing. Ayan, napakarami pa pong stock si S R C Fireworks. Napakarami pa po silang stocks. Di ba, boss?
marami pagpipilian.
Marami pang pagpilian.
Ay, yung iba, mga nauubos na. Yung mga Leto, Terra, Persephone, oo.
Ah, paubos na. Grabe, ang bilis, ano?
Mga limited na lang.
Grabe.
Leto, Terra, wala na.
Lito Tira, wala na.
Neptune.
Grabe mga bossing, oh. Sa halagang four hundred thirty pesos lang po ito.
Daya. Nag-adjust na yan, tumaas na.
Ah, tumaas na.
Oo, tumaas na siya ng thirty pesos. Wala na kasi.
Kaya thirty pesos. Kasi paubos na ang stock sana.
Oo, wala nang stock. October pa lang, boss.
Ayan. Ayan po mga bossing, oh. Puntahan nyo na dito. Mas maganda po mga bossing, maaga po kayo dito kasi ano, ah, marami pa po silang stocks. Ayan, sa mga naghanap ng ito mga bossing, oh, sixteen shots po mga bossing ay nagkahalaga po siya ng eight hundred pesos. Ayan. Si Orbit sixteen pesos, ano, sixteen shots po mga bossing. Tapos meron po ditong sixteen shots po mga bossing, seven hundred eighty. Medium naman siya. Silver, Silver Dragon po mga bossing, five hundred thirty pesos. Ayan. six hundred thirty pesos yung Warrior. Ayan, napakarami pa po, ano, paubusan na po ng stock po mga bossing, yung stock ni S R C Fireworks. Ayan. Tapos dito naman Venus. Ayan oh, napakaganda nito mga bossing.
Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, oh. Meron po yan dito sa S R C Fireworks po mga bossing. Oh. Available pa po yan dito. Boss, magkano pala ito, boss?
Iba-iba, may, may mga price naman siya sa taas.
Ah, meron. Ayan, oh.
Ah. Medyo madilim lang. Na ano ng pulbura.
Ayan, meron dito six pesos, seven pesos, ten pesos, ten pesos, twelve pesos, fifteen pesos. Ayan. Ah, depende po sa size po mga bossing. Ayan, nakita nyo naman dito. Napakarami pong stock sila. They are of autumn po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa S R C Fireworks. Ayan, six thousand five hundred. Ayan. So, ano na po mga bossing? Magkaubusan na po ng stock. So, ayun, October pa lang pero napakarami na daw bumili. Kaya pagdating ng November tapos uh, December, uh, medyo pataas na po ang presyo mga bossing dahil magkaubusan na daw po ng stocks. Kaya kung napanood niyo tong video na ito, mas maganda po mga bossing na puntahan niyo ng maaga. Yung mga nag-i-stock, yan. Mangutang muna kayo para makabili ng ano, uh, fireworks. Ayan o. Tapos meron po dito mga bossing yung step crackling po mga bossing, nag uh, one hundred shots po mga bossing. Ayan, ten thousand eight hundred. Ayan, meron po sila dito. Tapos yung barak, one hundred eighty-two shots po mga bossing. Ayan, meron pa po yan dito sa S R C Fireworks. So nagkalaga po siya ng ten thousand. Ayan, ten thousand pesos. Tapos meron po ditong ano, uh, marka. Ah, oh, seven hundred fourteen shots po mga bossing. thirty-six thousand. Ayan, napakarami pala nito. Tapos meron po sila ditong ano, uh, thirty-four thousand three hundred thirty-three shots po mga bossing. Ay five minutes. Napakarami diyan, no. Ayan. Napakarami pa pong ano, ganito mga bossing si S R C Fireworks. Tapos meron po ditong mga bossing si Omega twelve thousand eight hundred. Ayan o. one hundred thirty shots po mga bossing. Ah, nagkalaga po siya ng thirteen thousand. Tapos meron po dito Nemes six thousand five hundred. Ah, seventy shots po mga bossing. Ayan o. So ito yung mga stocks ni ano ni S R C Fireworks. Si Orbit one thousand eight hundred si Orbit, uh, twenty-five shots po mga bossing. Ayan ito si Orbit.
Tapos ito naman si Trump, one hundred sixty shots po mga bossing ay fourteen thousand pesos. Ah. Tapos dito naman fifteen thousand five hundred si Olympic World. Ayan. Tapos dito naman pa yung mga bossing si Forbidden Place, two hundred fifty-seven shots po mga bossing, twenty thousand eight hundred. Ayan o. Tapos ito naman meron po dito si Pyro Pro, one hundred fifty shots po mga bossing ay nagkalaga po siya ng seven thousand five hundred, ah, seventeen thousand five hundred. Si ano, Starban, si Jade Shadow,
Upo lang kamo kami.
Mondots ay one thousand five hundred twenty shots po mga bossing. Ayan.
Pangalawang minuto na kanina.
So, ayan, si Fantasia seven thousand five hundred ay one hundred fifty shots po mga bossing. Tapos si ano, Space Space Ranger po mga bossing ay eight thousand. So one hundred sixty-eight shots. Ayan o. Napakarami. Ayan. Tapos meron pa sila dito mga bossing oh. Ayan, sa mga naganap nito. So ito po yung ano nila mga bossing, yung bago. Ayan oh. six thousand five hundred.
L F product.
L L Products. Ayan oh. Si Hades, thirteen thousand po mga bossing. Ito yung mga bago mga bossing.
L F.
Ayan oh.
Ano yan, yung mga ganyang klase, ginagamit yan sa mga show.
L F. Ayan oh. Ayan, napakarami po silang stock. Blooming Power. Blooming Flower ay nagkahalaga po siya ng six thousand five hundred po mga bossing. Ayan oh. L F. Ayan. So ang gumagawa po daw dito mga bossing si ano, uh, si L F. Ang ibig sabihin ng L F ay Legendary Fireworks I N C. Talagang napakagaling pala yung gumawa nito si L F. Ayan, six thousand five hundred. Tapos dito naman si Electrum, Electrona. Ayan, one hundred shots. Meron po sila dito mga bossing. Si Europa, Europa, one hundred shots. Ayan. Si Hypinos, one hundred shots mga bossing. six thousand pesos.
Ayan, napakarami po po silang stocks mga bossing. Tapos dito naman po mga bossing, meron pong Diamonds in the Sky. Ayan, eight thousand five hundred po mga bossing. Tapos si Ready Source of Money. Ayan. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, napakarami pa pong stock si S R C Fireworks. Ayan. Tapos dito naman tayo, Magic Sky. Ayan, meron po dito mga bossing, Pantas, Fantasy. Ayan, sixty-four shots po mga bossing. Tapos si ano, uh, Business is Booming. one hundred shots po mga bossing. Ayan, meron po sila dito. Uh, nagkahalaga po siya ng four thousand three hundred seventy. Ayan. So napakarami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing kung alin ang gusto nyo ditong bilhin. Golden Bee. Ayan, meron po sila dito. So one hundred sixty. Tapos sa mga naghanap nito mga bossing, ayan, meron pa yan dito sa ano, uh, S R C Fireworks. Oh. Ayan oh. Nakita niyo naman dito. So ayan. So napakarami po po silang stocks. Ayan oh, nakita nyo naman dito sa ating camera. Ito mga bossing. Ayan oh. Si Viva Crackling. Ayan. Viva Crackling. Ayan. Dami dito mga bossing. So ano pang hinintay nyo mga bossing? Puntahan nyo na po dito sa S R C Fireworks. Ayan. Napakarami. Pati sa dito pa oh. Ito pa. Kunik. Ayan, fountain. Grabe. Ito yung nasa kalsada po mga bossing. Yung mga nakikita nyo sa kalsada na bigla na lang na umiilaw, ito po yon. Absolute. Three star. Tapos may sawa pa po sila dito mga bossing oh. Nakatago. Nakapulupot ang kanilang sawa. Ayan. Dito lang po yan sa S R C Fireworks mga bossing. So marami po kayo dito mga pagpilian. Ayan, kayo nang bahala dito mamili mga bossing, gaya nito. Tapos ito pa.
Tapos magkaiba pala sila nito. Dito, oh, iba. Iba din to mga bossing. Oh. Ayan oh. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, mayroon po yan dito sa S R C Fireworks. Ayan oh. So may peace mark po siya mga bossing. Uh, Diamond Fireworks. Ayan. So ito yung tinatawag na sawa. Ayan. Available pa po yan dito. Kayo nang bahala dito magbili mga bossing. Ayan. S R C Fireworks. Ayan. Dalawang store nila mga bossing. Tapos na tayo dito. So dito naman tayo mag-update sa kabila. Ayan o. Sa kanila din to. Ayan. Tingnan natin. Ayan o. Napakarami pa po sila palang stock dito mga bossing. Kay ano po din to. Kay S R C Fireworks. Sa kanila din to mga bossing. Ayan o. Sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito sa S R C Fireworks. Ayan. Yung sa kabila doon tayo kanina. Tapos ngayon dito naman tayo. Ayan o, napakarami pala silang ganito mga bossing oh. Sa mga naghanap nito oh. Ayan. Grabe. Ayan oh. Ayan, dito pa mga bossing oh. Sa mga naghanap na no. Meron po yan dito sa S R C Fireworks. Tapos ito pa. Ayan oh. Ito pa mga bossing oh. Laki nito oh. Ito pa. Grabe. Pa mga bossing oh. Ayan, meron pa silang ganit yan oh mga bossing. Ayan. So, maluwag-luwag din pala yung isa nilang store. Ayan. Naghanap nito mga bossing, napakarami pa po sila dito mo.
Mga fountain. Para siyang ice cream. Grabe. Tapos dito pa, mga fountain. Ayan o. Ice cream. Ito pa. Ang dami. Tapos meron pa silang ganito mga bossing oh. Ay, ito. So hindi natin malaman ang mga presyuhan dyan mga bossing. Ito mga sawa, napakarami pa dito mga bossing. Tapos ito pa. Ito pa mga bossing. Ayan mga sawa oh, napakarami. Ang dami nilang sawa dito nakatago mga bossing oh. Gaya nito mga bossing. Ayan, maliliit na sawa. Ayan, gaya nito mga bossing, meron po sila dito. Ayan. S R C Fireworks. Ayan, napakarami pa po silang mga stocks na mga sawa. Ang mga fountain. Pati yung sa taas mga bossing oh. Ayan. Ayan oh. Tapos ito pa. Ayan. Tapos dito pa, meron pa po silang ganyan mga bossing oh. Ang dami. Tapos mga ganito. Ayan, mga paputok po yan mga bossing. Mga tungkod. Ayan, napakaraming mga tungkod oh. Ito yung ano, isang, kasi doon tayo kanina eh. Tapos ito yung isa. Ito yung pangalawa nila. Ayan, so napakarami po po sila mga stock po mga bossing na mga fireworks. Ayan, nakita nyo naman. Ayan oh. S R C Fireworks.